Ito, ito tama na yung ano.
Greta, tirahan niyo si Greta.
Ayan o yung kuray tsaka ano, dakumo.
Ah, ito, ito para kay Greta. Yan, dakumo at saka yung kuray. O, yan.
Gusto mo pala isda maganda.
Sarap. Mami dito.
Pakiwin nga namin.
Ay, sige.
Aywan ko lang sa akin.
Diba? Ayan guys, sila nanay, nangunguha sila ng ano, bilaog.
Ay, bilaog. Yan. Dito tayo dati, oh. Sila ate baby mo.
Kuha kami tayo.
Ano po yun? Hindi kami nagtanong.
Ah, paros pala yon.
Parang gilda.
Parang bildat. Ayan, maki, ano tayo dito. Makigulo nga kami nanay.
Wala nga. Konti nga lang. Patay na. Patay yan.
Karamihan guys sa ano, bilaog patay na. Ito oh, ang dami.
Hindi ako naraba. Andyan pa rin po sila.
Andiyan pa man. Pag minsan naman sila galakot.
Yan, ito sila nanay, nangunguha yan sila ng bilaog. Ah, per tabo daw ay 30 pesos.
Oh, hanggat kami kaya gumawa na rin tayo gumawa tayo ng bilaog na.
Wala, madalang. Ano nga siya? Ay, puro patay eh.
Parang, parang siyang ano, bildat. Yung bildat kasi sa tabang ito ay ano, tabang alat.
Ang lalaki naman yun. Ay, si nanay kadami ng mga.
Ne? Doon pala nilalagay natin.
Ay, lagay yan sa dibdib.
Dapat dito may yaka-yaka ka.
Ay, nagkakaya.
Anong masarap pong luto dyan?
Gisa mo sa luya.
Hmm, parang mga tulya lang din po eh, no?
Parang gisa mo. Haluan ng talbo.
Eh, ang layo daw ang bangka ay ang alimango dyan.
Patay. Ayun, kabya.
Mas masarap siguro to sa may ano, sa may bildat.
Ay, kabya.
Oh, ito may mas masarap daw to, kabiya.
Oo, kasi ma ah, puti.
Gisa mo lang sa luya yan bago kumatis.
Halo-halo na.
Baka itlog ng pawikan dito.
Marami dati dito ang kabya na yan eh, na ano lang.
Pawikan talaga. Eh, nalipat na po siguro na ano.
Oh, maganda oh, laki.
Madami na ba niya?
Naglipat sila.
Ba't kaya namatay yung iba?
May ilang ano?
Sila.
May ilan na?
Ano pa, sa klaseng timba.
Oh, oh, winas ka.
Maraming ano oh.
Oh, oh.
Oh.
Hmm.
Hmm?
Ay, sa ilalim siguro, kung ganunin mo, oh.
Sa putikan?
Hmm.
Patay.
Hmm.
Ay, ano? Ay,
Baha ano?
Nagbaha, bulok na.
Doon ako kaya lang Ito, may butas.
Ano naman ito sa
Tagal, tagal tayo makarami dito.
Hindi na lalo ang bako.
Pulot ka na lang. Magkano per oras ng bako? 3-5.
Tapos makuha mo lang, wala pa isang timba.
Durog ang ano eh. Bilaog. Bakit na, iba dito, gadala pala.
Oo, oo, oo. Oh, no.
May hayat-hayat din pala.
Oo, oh, mayroon ako.
Ipon kayo dyan ay.
Bilaog.
Makadalawang sako kayo dyan eh.
Hmm.
Saan ba kayo gawi?
Sa batasan kami. Hindi ako kilala.
Taga Batasan ka pala?
Kawan ni Tulio, Kine.
Yan na.
Kanine.
Kanine.
Ay, kapatid yan sila. Si- Dito sa bagong ano, si
Sino? Ano kapatid niya?
Sulit, sulit ang ano, napangasawa niya.
Ah, si Boy.
Eh, kasi nagsibat na
Ah, taga, ano, taga batasan. Alam niyo kung ano?
Hoy!
Oh, alam niyo pati yung ano, kindat. Hmm? Mm, mm, mm.
Ano, ante, may nakuha ka na?
Sari, sari.
Sa kabila mga boy?
Meron na eh, tatlo.
Sina Dideng, Barbulasa.
Sari-sari na yung nakukuha namin.
Ay, wala yung tato ang asawa niya yun.
Ito masarap to eh. Itong kabya.
Francis, boy pa yan. Yung asawa ni Dideng, Dideng, Barbulasan.
Wow! Stay. Yun. Kala ko wala na ako makuha eh.
Buto.
Kabya. Ayan puti guys, kabya naman ang tawag.
Oh, bilaog.
Kaya.
Patay.
Patay?
Hindi ako kilala.
Sino pang kilala sa kabila?
Hindi mo kilala. Naka ano eh.
Si Joey, Joey, kapamilya Alimango yun.
Juwin.
Lagi kami na.
Kilala niya. Hindi ko pa nakilala sa Old Mangarin?
Taga-batasan pero kadaming kilala.
Ang dami.
Sino ba makilala mo sa Old Mangarin?
Si Dudong.
Hindi pa rin siya kilala?
Dudo.
Dudong Mariano.
Baka, kapa- baka kapatid niya yun? Kapatid niya yun?
Tuhin niya yun.
Hindi mo pa rin mahulaan, te, kung sino yan?
Si Sulit, may anak yun eh.
Si Sulit?
Si ano?
Hindi niya kilala, taga-batasan nga yan. Naka nakakarating lang yun dyan sa Old Mangare.
Si Barkada ko. Si Jubin Sulit.
Okay?
Ikaw ka yun niya.
Ay, pandisalan yun dati. Dati may pandisalan si Juby na yun.
Oo.
May pandisalan, kaya lang nalugi na oh. Ba't nalugi si Juby na yun, Brad?
Hindi masarap yung gawa niyang tinapay.
Kaya nalugi.
Pero pugi, no?
Talaking sipit ng alimango.
Pugi ba?
Pero pugi, Jubin na. Pugi.
Gwapo ilang po.
Gawa sa ilang po, Brad.
Kilala mo na siya, te?
Kaya, kaya naman ate.
Ay, jubi na nga yan eh. Hindi kami tanggal
Boses pa lang eh. no?
Ayun ang yawa. Ang tingin ko.
Oo, oo, oo.
Taga saan kayo?
Ha?
Taga saan kayo?
Aba, ito sa kalalaki.
Nakatakip lang ako ng... Ah, hindi mo na kilala.
Kasi kaya ba, kukumartin ka.
Panggol pa yan. Ako si Basilio ko.
Eh, ba't
Ano magasaing baga tayo o ano?
Tara, magkaroon na tayo ng ano. Nga, pakawalan yung mga limango, pakawalan natin.
Oy, pinaghirapan na ano oh.
Ba't ako mananasipit, hindi man kayo? Ako may karapatan pakawala doon.
Yung isa eh.
Doon ako, ikot ko doon ang bangka.
Ayan oh, kabya. Masarap yan.
Ayan, oh, ito. oh. Ito na ako.
Taga ganun lang siya, wala siya nakukuha.
Mayroon ako na nga nakakuha doon lahat.
No. Kapoy na ako dito. Oh, doon oh.
Okay na yan. Gutom na yan.
Hindi mapigilan.
Pangulam,
Parang gustong gusto nyo dyan ah. Nakaka ano kayo ah. Para lang kayo nasa karayan.
Masarap kaya ang tampisaw.
Masarap mag-ihi.
<laughs> Mabuhangin kasi dito, hindi siya maputik.
Uy, malaki oh.
Masarap magtampisaw.
Oh, oh.
Yung makuha nyo kaya ibigay nyo na lang kila nanay, yung ano, bilaog.
Mahaba kamay mo yan.
So ayun mga ka-dragon, si Kuya Dan, tinulungan niya si Kuya Allen mag ano dun, magluto. Nagpre-prepare sila ng aming lulutuin na alimango.
Ano ba ano ka nakuha? Ito ang talaba oh.
Siyempre, lulutuin na natin yung alimango.
Buksan mo nga.
Hindi siya mag hindi ba? Mahirap siya.
Si Gigi daw nagalaro na lang dyan ah.
Hindi, ay. Nagawa na ako ng bundok dito at wala man ako makuha.
Wala ka, ang galing ka. Ayun, sabihin. Kasi baka baka kayo, malaman niyo, baka magbalik-balik kayo.
Baka manghaya pa kayo, no?
Ah, kung ayaw pa kayo.
Ano yan?
Baka magyaya pa kami.
Sabi ko, dati pa tayong nagailog, ba't di natin alam to?
Ano pala tong bilaog guys? Ano siya sa, ma- ano talaga, malalim. Hindi siya katulad ng,
Bildat, mababo lang.
oo, bildat na ano lang.
Nakatusok yung kanya eh.
Hukayin mo talaga siya. Ito may nakuha na rin akong isa. Oh.
Sentral, abot dito.
Puno-punuan siya, oh, no?
Taba.
Kataba.
Hmm.
Jet, ako talaga taga Central dito.
Oh.
Sila lang marunong maggawa. Yung kubo.
Ayun oh, kabya guys, oh. Wow, masarap to.
Kailan naman kailan niya pagawa?
Ngayon na eh.
Lipat ang kamera dyan eh.
So, ayun mga ka-dragon, bali ito na yung ating mga nahuling crabs sa ating timing.
Pinakamalaki yata yung kuray ah.
Dala lahat tayo huli rin pala ang lokal sa ano no.
Pasok din palang lukan dyan.
Hmm.
Kuridas ba naman ang dumaan?
Ayan.
Ah, dakumo yan oh, kulay violet.
Ay, kumo.
Malaki no, kalaki ng dakumo no. Walang takip yan, Ned.
Ganda ng kulay ng dakumo. oh.
Violet.
Kaya yung loob niya rin, ano, violet. Kulay itim.
Hello.
Ito ang kuray. Yan ang di pa talaga namin natitikman.
Kaya mo, kaya mo, okay.
Kuray. Try ko yung sipit.
Pati yung suso, oh. Hindi, ano yun? Nilipat na yung mga ibang huli sa ibang timing. Kaya hindi na mahirap mag-ahon, mag-akyat. Tapang ng isa, oh. May lalaki may bakla.
Ito bakla tong ganito, no?
Oo, oh, bakla yan.
Ay, tumboy rin.
Kaya parang ma- mataba.
Hmm.
Oo.
Ialige.
Yan ang masarap.
Ito masarap manipit, yung ganyan oh, kasi
Kahit na, kahit na ano, wala nang mm, aligihan niya sa akin.
Hmm. Kahit yung akin, kahit yung nag-ano lang, nagsipit
yung ano lang.
Oo.
na sa akin. Ayos na ako, masaya na ako. Saan ba kayo nagsipit sa akin?
Doon sa may ano yun.
Doon sa may lupan.
Ang dami rin pala.
Dami.
Dawat yan, oh, no? Dawat. Yung isa yung maliit.
Hmm.
Hindi. Ang dawat, ibang klase ang kanyang sipit. Matigas ang sipit ng dawat. Iba yung kanyang shape.
Hmm.
Kalaki yan, eh.
Hmm, dakmain mo na ba eh.
Hmm.
Mhm.
Yan.
Mhm.
Hmm, Peng, oh.
Peng. Lehe.
Ang sabi, Peng.
Ganyan ang tamang pag dakma para hindi ka masipit.
Ah. Sa pulahan, no? Ito na, ito na lang ba?
Yan ang masarap pulahan.
Hmm, wala na.
Taba to, oh. Tingnan mo, Peng.
Hoy.
Ah, isa't kalahating kilo. Parang kaaway na ka dyan, wala.
Para-paraan.
Puno isang timing. Nakaraan dito, puno.
Yan, yung iba dyan ay ano yan, kuray tsaka dakumo. Kaya parang marami.
Pinag, ano, pinagsama-sama para makagatan.
Pinaghalo-halo na natin.
Minsan na naman.
Luto ko na lang natin luto natin ito.
Oh! Hindi maganda no?
Check natin yung ating alimango. Wow! Grabe, ang sarap. Nakakamiss.
Wala pa kalatik.
<laughs> Masarap na yan. Ganda ng kulay, oh.
Medyo ko ng
Ayun, talagang fresh na fresh eh, no? Oh.
Oo.
Ayun, guys, tingnan niyo naman guys. Oh. Malapit na, malapit na sa katotohanan.
Malapit na tayong makatikim ng alimango.
Sa tinagal-tagal, alimangong manggarin, matitikman na. <laughs> Ah, mag-ihaw kaya ng ano?
Ng lukan.
Yun oh, yung lokal na nandoon. Sarap din kaya yun.
Nganan, mga buryas! Saan nagdaan, Kamel? Diyan, malalim yun dyan.
Oh, iniwan.
You know?
Ang galing gihiyo.
Marami na din?
Pwede na talaga mag-asawang taga Manggana si Gigi. Kagaling na magtulay sa ano, kapig ng bangka.
Saan na yung ibang lukan ay?
Napangita dyan ang asawa taga Manggana, Jay.
Andoon.
Yan.
Kalayo ma?
Andun sa bangka.
Ha?
Kalayo ma?
Tanggalin to, bag salang ng ano?
Ay, maganda nga. Si- Sila na magpunta dito. Maliguan na.
Si Gerald. Si Gerald ba?
Salang ng konti, bago pakuluan habang kakain, di ba may, di may dukot-dukutin?
Ah, wala sa Manila si Gerald, nagapagwapo. Hindi ka napansin nila yon.
Wow!
Tanda mo?
Saan na baga?
Ano, nag-away na kaya?
Oo ah.
Yung nagkagat sa'yo?
Ay, hindi man nakasama dyan ata.
Ay.
Iuwi niya raw.
Uwi ko yun, eh, ano ko yun, yung tag dito.
Remembrance.
Reserve mo, preserve mo.
Tara.
Kala ko nagaluto pa lang kayo ng panganay.
Sarap ng lukan.
Ilagay na dito yung ano.
Hmm.
Tara Brad, kain muna tayo Brad.
Ito pati meron, no?
Magkakain ka pa baga?
Patikim nga.
Doon ako magkakain?
Kaya umaga pa,
Nagdakdak nila.
Masarap kahit ano, ma- maalat siya, no?
Hmm.
Sabi ko magugas ng ilang piraso, boy, salang eh.
Sarap.
Oo nga, lalo pag ihaw yan, masarap.
Mas gusto ko yung ganyan.
Adi, itapon niyang ano, itapon niyang alimango tapos magluto ng ano, ng, ng lokal.
Ha? Nang? Saan nanda? Doon ulit?
Doon.
Hindi, dyan yata mayroon.
Kalat-kalat lang ang lukan dyan. Kahit saan.
Kaya doon sa ano puntahan, meron yung tela nila doon sa palasdaan.
Nadaanan lang nila tayo dito.
Kay JJ. Saan? Kuray. Ay.
Masarap man din ang kuray.
Oh, sa mga lalaking kuray daw, tsaka dakumo.
Wala, kadami.
Sa amin ng alimango.
Sandok natin?
Ala, ito, kuray, oh.
Ay, di ba naluto?
Maraming kuray dyan, tsaka dakumo.
Saan ang ano?
So, so yun guys, ayin tayo.
Sandok natin? Sandukin lang kami dyan.
Gutom na gutom na sila eh.
Parang pan man yan, oh.
Dami na ba yung nakuha?
Hmm, dito yung ano.
May kuray, oh.
Oh.
Ano, lutang eh. Jet.
Ilagay baga dyan sa ano?
Di ay, angat mo dito, oh, kate.
O plato-plato.
Kakabuka eh.
Diyan yata.
Sila hindi sila marunong ata magkain dyan sa dahon ng saging.
Babae Mel.
Kaliit man.
Kaya nga.
Oh.
Yung kalahati kanin, kalahati.
Diyan na lang yan, kuya.
Kaya nga.
Oo.
Ito na lang yung ulam dito.
Yung iba dyan, oh, hindi man tayo kasi sa plato, yung braso ng plato.
Ito kay Kuya Alin, oh.
Try mo yun, Yung ping, yung ping, try mo na ping.
Yun sa'yo, Kuya Alin, oh.
Oh ha, sarap ma.
Mm, sarap.
Oh, dito.
Maalat-alat. Ayun, oh, supa, oh. Kaya lang baka ano, tuba.
Oh, takip pala oh, mali.
Ito mataba, ito mabigat. Saan kaya ang ano na to?
Ay, sige.
Kadami-dami talaga. Si Greta, tirahan nyo, kawawa din. Greta, tirahan nyo si Greta.
Tama na yung
Ayan, oh, yung kuray
Ah, ito, ito para kay Greta. Ayan, takumo at saka yung kuray. O, yan Greta ha.
Puno ko lang to, maglayo na ako. Puno ko lang ng kanin to.
Ano, Brad?
Puno ko na oh.
Ang ulam tsaka kanin.
Ulam ko kanin.
Doon doon ko na sa sulok.
Oo.
Hindi ka na makialam dito.
Hindi ko na kayo pakialam.
Bahala na kayo sa buhay nyo.
Butas.
Yo.
Kung ito kaya na kasi, ala. Magtabi na rin ako kung maubos ko naman. Ala, ante kadami!
Nanginginig yung kamay ng
Ala, kadami to kuya. Hindi ko po to kayang ubusin.
O kaya yan? Hindi mo lang mapansin, kaya mo ubos mo yan.
Oo. Kunwari niya lang yan. Pero pag naka...
Daanin mo lang ano, dandaanin mo sa kwento. Kwento-kwento ko lang.
A few moments later.
Salamat po Ama sa mga biyayang pinagkaloob mo ngayon. Sa aming pagtanggap nawa'y magsilbing lakas ng aming katawan magamit namin sa patuloy na paglilingkod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Amen.
Kain tayo!
Yeah. Tinapat ko talaga yung malaki na akin.
Tayo guys! Guys, kain tayo guys! Kain tayo guys! Ah, Dito na ako!
Tira ka rin! Hoy, ito sa'yo!
Uy, kuya, magpaan kayo. Huwag kayo mahiya sa amin.
Kailangan kailangan Alimango, walang wala.
Kagaan man.
Hirap ko.
Dapat di ginluto ang iba. eh.
Oh, bigat-bigat ko sabi niya. Sige ah.
Sige, kain ng kain.
Kain tayo! Ah!
Ante, kain ante!
Kain po!
Ante, nakabiro ka ante.
Ante Elisa, kain po.
Nagkakain na yung taga-batasan.
Oh, kamag-anak yung taga-batasan.
Hindi ko kilala.
Yan boy oh.
Mabait talaga mga tao na to.
Tingnan mo sipit. Walang partner.
Medyo bahala kayo dyan. Ito panahimik dito.
Lagutukan ah.
Ano ge?
Mataba ng laki.
Pan natin ngayon. <laughs> Timing na timing.
Timing na timing ang timing.
Ah, yes. Paluso na yung ano, yung aligi dito sa ano, sa Alimango.
Siligaya, lugi ka sa amin.
Kayo magsama ah.
Inggit yarn.
Ang tiligaya inggit.
Hayaan niyo lang si Chin, oh.
Ganda ng plato mo, kuya.
Hmm. Maliit.
Ano siya, Mr. Pan?
Palagari na kami ng kahoy eh.
Kanya-kanya to, boy.
Kaya nga gawin.
Mm, sarap.
Doon sa may palaisdaan banda.
Malay dito.
Pakiwin nga namin.
Oh, sige.
Aywan ko lang sa akin.
100, 350 ang
Ano kalaki?
Yung may kwarto siya.
pakyaw.
Sa paa pa yung kalaman ano.
Tama ka, Brad? 350?
So, ayan mga ka-dragon. After natin mag-lunch, kuha ulit tayo ng bilaog. Pero ano, lumalalim na tong ilog.
Ha?
Yan, dyan ka. Tama yan.
Yan, pag
Ano, labas na yung
Labas sa lupa sulong na malalim na nga.
No, no.
Oh, isa, isa, isa ka pa.
May tuod dyan dyan.
Tuod, tuod, ano tuod?
Ganyan sa antipasing dami nang nakuha. Oh.
Tatlo.
Naalam niya na rin, nalaman niya na rin.
Ah, ano ba nang batikan mo na mga pa yan?
Ay, oo.
Kanina wala kami nakukuha dalawa eh.
Hmm.
Hmm, mapako.
Iba kanyang tiyan ko, bra. Ha?
Oh, pag dyan ka nagpurma.
Doon ka pumisto kung may ibang tiyan mo.
Mga isang kala, mga isang dang talaga.
Ito nga sa akin, oh. Yung kakaanak nga lang namin.
May, gana.
Sarap ang takbo na nila eh, nabunot ko na yung tuo doon na.
Ano.
Bayan natin kaya hanggang doon, oh.
Kaya nga papunta tayo doon.
Ah, uh,
Oh?
Oh?
Batuhin kita ng maga.
Ah?
Painggit pa. Wala man. Gaiwa sa akin yan.
Ah, tayo muna natin ito muna.
Hindi, hindi nila ako ano.
Panggulo, gapanggulo lang yun dito sa unahan natin.
Oh, dami na.
Ilagay natin eh.
Oh, pa, mapuno yung bag na yan.
Daw.
Iba-ibang sila.
Daw kadalang-dalang man ang nagakuha. Kadami-dami na rin. Daw kadalang-dalang man ang gakuha.
Yan ang ulan. Sa akin. Mag, magbaha sana.
Tara, tara, lipat tayo.
Dami ng gabi dun eh.
Magbagungon naman tayo. Ante, paabot to, ante ah.
Ka.
Bilaog.
Minaog.
Bilaog. Yan, kuha naman tayo ng
Ay, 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 Kuya Jolly.
bagungon.
Oo.
Malalim yan.
Sige, ante. Ma, marunong mo lang eh. Oh.
Oh, diyan ka kasi sa gilid.
So yun guys, nandito tayo sa Peace Band at syempre makuha tayo ng bagungon. Kasama pa, pa rin natin ang Team Dfl at sa katunayan po ang kamerang hawak ko ay sa Team Dfl. Dahil po si
Camera.
si camera girl ay may naiwang bag doon sa bangka, binalikan niya at ako muna ang humawak ng kanilang camera. And yes, ayan po, marami pong bagungon at mangunguha na po.
Aray, malalim.
Ayan. Ayan o, bagungon no. Ah, bagungon lang kukunin natin guys ha.
Aray ko.
Hindi kasama ang sugpo, alimango, tsaka bangos ha. Guys.
Yes!
Clear.
Clear. Clear na clear.
Okay.
Anong gawin dyan? Gataan niya?
Yes.
Kalabasa?
Yes.
Ah.
Kasi maliliit na.
Mas masarap kaya maliit kaysa doon sa malaki.
Baka mahirap.
Baka may isugpo na naga ano dyan, pwede nyo na rin kunin yan.
Ay talaga. Joke.
Naga tawag doon?
Gapang-gapang.
Gapang-gapang.
Basta padaldala po siyang nadadaanan namin, pwede na yung kunin.
Oo, pati ang malapad na semento, pwede nyo na dalhin yan pauwi.
Go, dito na.
Ba't to? Hindi ba niyo to? Ano to? Hindi to pwede?
Pwede yan eh.
Ano? Pure.
Mga kuya, be.
Ay, ade, hiduan, de.
Ay, ang dami ah. Kahit dito lang pala kayo eh.
Dami dito oh.
Telescope.
Kung nagbili kayo sa amin, hindi na kayo nagpagod.
May.
Bagongon.
150 kilos lang ang binta namin sa inyo.
Mhm.
May patay mo ito.
Magkakaraywara.
Hindi yan patay.
Hindi yan patay.
Patay.
Naabutan lang ng ano yan.
Bate.
Hmm.
Buhay ya, basta sa gilid, nakabaon lang yan.
At yung ganito, walang mata?
Saan?
Ganun mo, te.
Oh.
Buhay yan sa loob.
Iganon mo, oh.
Buhay yan.
Manalig ka lang eh, yan.
Diyan kasi nagakapa ka, kadami-dami dito sa gilid oh.
Kaya nga.
Ito eh, oh, mga buhay ito oh.
Oo, mga buhay yan.
Oh.
Ito lang sa gilid.
Huwag na kayo magkapa. Pulot na lang.
Pirapan nga niya sarili niya eh.
Yun ang pahirapan.
Ibang forma mo Unahan ko.
Iba talaga ang ano, tubig ng palisa, mainit, mainit. Yan ang gilid niya yan.
May laman to, Kuya Alan?
Sabi ng bantay noon, ano kaya yung
Hmm.
Ano?
kapanguha na yun?
Na!
Mga ano, ay may laman ba to, Jet?
Kadami, ah.
Mayroon na yan.
Eh, kaya nga dito na lang sa gilid. Yun ang kalalaki pa oh.
Anong laman nito ay?
Bangus.
Bangos? May alimango rin no?
Meron eh.
May pating.
Baka may boots nga na alimango dyan. Tingnan tingnan niya. Dukutin ko. Sana kaya ako magdukot.
Yan talaga yan. Ay, malalaki talaga.
Sarap to. Gataan. Lagyan ng gabi.
Magkukuha din kaya ako para may pangulam din kami.
Nagpulot ka na rin eh. Nandiyan ka na nga pala.
Hindi yung puro pork sisig yung ulam mo, liempo.
Ay, blood ko na lang.
Mag-ano ka rin eh, bagungon ka rin eh.
Tagal na hindi nakatikim ng ano, ng baboy. Hindi mo magka-AS
Puro masasarap ang ulam mo, lapu-lapo.
Dami-dami.
Huwag mo masyadong damihan.
Hmm, talaga eh. Sira lang yan. Mga pang dalawang ano lang.
Bibili ako kayo, tapos subukan ko lang kayo kung ano.
Dalawang
Kung hinog na ba.
Ano ito? Wala na tiwala.
Wala na yun dyan sa gitna.
Diyan pa kasi sila sa gitna.
Subukan ko ito ng malaki.
Yung sa gitna makapak.
Mamaya may magputok na dyan. Bang, bang!
Ano? Ito?
Dito lang dapat sa gilid.
Oo eh.
Bakit? Pagalitan tayo.
Hindi man inyo yan, palasda. Baka maghuli kayo ng ano.
Hindi na lang pala magkuha sa inyo. Jongkot lang ako. Hingi lang ng konti lang.
Kunti lang, dagdag mo. Punuin nga natin to para
Hindi kayo man taga-patola problema yan.
Ah, oo, isang, isang ano mo lang, subo. Talagang
Oh.
Ako.
Sayang oh, limango patay na.
Babae.
Ala, sayang oh. Patay na alimango.
Ne?
Hindi namin inabutan.
Sobra ka man.
Lamon center niya. Matapos natin ikot to hanggang doon. Pag ganyan, balik na tayo dyan.
Hoy.
<laughs> Sigurado, iyak na ang nagbitbit.
Kaya tulungin pa natin. Siyempre, yung mga ako natin natin.
Pagtapos mo din.
Baka wala, kaya ko pa na sa bahay.
Habo.
Let's go guys.
Dati ito, ginaspray nila ng ano.
Kadami ang kuya Dana, saglitan lang.
Ay.
Saglitan lang to. Oh.
Sa Monte Claro lang yung ganyang kalapit. Hmm. Tiyagaan yan nila ah.
Oh, boss.
Ganun, yun yung gulayan mo kuya?
Oo, yun.
Ah, diyan pala yan.
Isang ito hanggang doon?
Kadami ah.
Para yung isa.
Wala pa limang minuto yata.
Pagkuha?
Nakadalawang red bag na. Puro shell ang ating dala guys. Pauwi ng Monte Claro. Pasalubong kay Ate Greta. Ayun ang request niya, bagungon.
Hindi kayo makakain na, yung nagsipit sa kanya.
Hindi namin siya natirahan ng alimango at ano, sapat lang sa amin.
Hindi, mayroon din ito. Pwede makita yung nakasipit sa akin.
Yung nakasipit.
Kaya lang patay na siya.
Di ba hindi na ano?
Ayun nga pala.
Ay, nakalimutan mo, Kuya Alan?
Hmm.
Hmm.
Buhay pa siya. Ayan, samahan niya si Greta, pampano to eh, pampagatas.
So, ayan mga ka-dragon, ito na yung ating mga nakuha seashells.
Pilian na lang doon, eh, pagsama na.
Wow. Sikad-sikad sana, no?
Kahit na pagsamahin na yan.
Ikaw nang bahalang gumanti, Peng, para sa akin, ha?
Ate Greta, ayan lang yung pa, ano sa ini at Kuya Allen, pasalubong.
Pilian, pilian. Pilian lang para maiwan yung red bag.
Kaya ay, ay yung isang paa.
Huwag niyo na, ay, halo-halo na eh.
Eh, ihalo na nga. Eh, Para,
Iibabaw mo yung alimango at baka kwan. Madurdor. Wala, hindi man to kilala oh.
saan?
Yung sa ano yan, yan masarap din yan.
Ako magluto yan, yung ganyan, parang agurong.
Yung parang agurong.
Ano daw guys?
May sagayan.
Kanabtuaw.
May bilaog na, di ba?
Ah, ibabaw.
Ibabaw mo yung bilaog ko, ya.
Nagbang siya.
Oo, meron talaga yun. Oh, no. Si Daw sila galing sa pala, galing na sila daw ka.
Ito ay ano na natin yan.
Daw ano lang, ay daw kagaling ng baga ng Maynila ka, da
Ganyan na yan. Para
Oo, ganyan na.
overseas kumbaga.
hindi siya masira. Masira kasi ano.
Tara, tara tayo.
Isang ano, cooler.
Oh, yung mga bag, tabi mo na.
So ayan mga ka-dragon, bali tapos na kaming mag mga pangapa, magdukot-dukot.
Mga pa, magdukot, ganda-ganda ng term niya, mga, ano, mga kadragon. Mga pangapa, magdukot-dukot, di ba? Ganda, mga gandang term.
Oh, ayan na talaga yun, literal na ano yun.
Okay, game.
Ah. Ayun na nga.
Kaya ka na, kagabiro ka pa. Totoo na pa ng outro yan.
Oo, ayun na nga yun. Thank you so much Team KMA sa panibagong, panibagong adventure na pina-experience niyo sa amin. Sobrang namiss talaga namin tong ganitong adventure. Sana sa mga susunod na araw ay makasama natin sila. Sana matuloy yung aming usapan nila Kuya Jay ng KMA na sila yung gagawa ng aming kubo.
Oo. Oh,
Baka kwan lang yan.
Baka drawing lang ano.
Ah, drawing lang yan.
Drawing.
Baka sila lang daw mag-drawing pero yung gagawa hindi. Diyos ko Lord.
Wala pa kaming trabaho baka.
Abangan nyo guys, ano, yung pag-ani ng ano, ng Star Apple sa siguro mga ilang buwan pa yan. Magpula-pulit kami.
Nagabulaklak pala ko, wala pang bunga.
Abangan nyo guys. Hindi, joke lang, hindi joke lang.
Ayan. Thank you so much po sa panonood sa aming YouTube channel. God bless you all, guys!
Ingat, God bless po.